Nandito po tayo ngayon sa may Taal. At malapit po tayo ngayon dito sa may Tagaytay. Ayan po ang mga view dito. Ayan po ang bundok. Ayan. At ito po, napakaganda po ng tanawin. Kita po yan, hindi po malaman kung dagat po yan o ano. Lawa lang, masarap po maligo dyan. Ayan. At doon po ay sa may Calamba. Ayun, hanggang doon, mga kasinger. Ayun naman po yung ano, yung Taal. Ayan po ang Taal volcano. Ayan po. Hindi mo po tanong na pero malapit lang po dito yan. Ayan po yung mga panabi ay mga katubigan po, guys. Nakita nyo naman po ang magandang tanawin dyan. Tapos ito pong baba ay ang parang dinadaanan po ng mga nagano, mga dinadaanan po lang na parang dinadaanan ng mga ano, mayaman na. Ayun po yung kalsada. May fountain pa nga po yan. Ayan. Tapos ayun po yung parang dagat sa Taal na may mga, ayan, may dalawang bundok na yan na maliit, parang isla. At ayan po yung Taal volcano. Ayan po yung pinakabunganga niya yung nasa loob. Makikita nyo naman po yan. Ayan. Yung may paguhit-guhit, ayun yung bunganga nun, mga singer. At ayan po. Maraming maraming salamat po. Sana maraming mag-views ng video ko. At subscribe nyo din po ako dito sa YouTube. At ayun lang po, maraming maraming salamat po, mga kasinger. Po mga view dito at po, maraming maraming salamat po at subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel.